Uh, pure peanut butter ito. Ayan siya. Pure na peanut. Okay, so gagawa tayo ng isang kilong mani na isang kilong uh, peanut butter. So, measurement ito ng ay uh, isang kilo. Isang, ang isang kilong mani, ang mantika niya ay isang lapad. Isang lapad ay mabus na. Ganito yung isang peanut. Okay, kung isang kilong, uh, kung isang puno na para so, ito ganito kulay niya. Hindi na ang So, ito na yung uh, mani na niluto ko kanina. So, kung mapansin nyo, iba-iba yung kulay, may dark kasi kabablog ko kanina na luto na. Naluto ng husto yung unang sinalang ko. Kaya yung pangalawang luto ko, hindi na masyadong dark. So, dapat ang kulay niya is ganito. Ganito lang. Itong, may, itong nabalatan. So, dapat gan-, ganyan lang siya. Ganyan ang kulay dapat. Okay? Pero masarap pa rin to, syempre. So, ihalo ko na yung ingredients niya. Okay? Iodized salt. May kalahating teaspoon lang. Kalahati yung binili ko pero hindi ko siya inubos. Ihahalo lang natin siya. So, dry ito. Kailangan ng mantika ito. Ganyan lang siya. Okay. Tapos haluin natin. Ihanda natin yung ating blender. Tapos muna tayo. Hello guys, ito na yung ginawa kong peanut butter na nasobrahan sa luto, kaya sobrang malapot. Pero still the same i ang yung ano, uh, ganun pa rin yung lasa niya. So, masarap pa rin. Panggamit lang to, hindi siya pagbenta. Pero kung gusto niyo malaman yung recipe ko, uh, pure peanut butter ito. Ayan siya.
Pure na peanut. Wala siyang mga halong hari-harina. Mga ganon-ganon. Uh, matagal ko na siyang business pero nag-stop ako kasi may matrabaho din. So gumawa lang ako ng para panggamit namin. Kung gusto niyo malaman yung recipe ko, yung pinakamasarap na peanut butter ni Rebecca, comment down below kung sino may gusto na i, ano, i-share ko. <laughs> I-share ko, hindi ko yan ipagdadamot. Okay? Thank you for watching. Bye-bye! Nagtatakam na yung mga anak ko nito. <laughs> Sa totoo lang. Nagbabay na ako tapos may kasunod pa pala. Masarap to. Baka akala nyo. Homemade.